Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At mga kapolitika, kung meron mang pinaka nakakagulat na nangyari dito sa Miss Supranational twenty twenty-five, yun ay walang iba kundi ang pagka-exclusion or pagkaligwak ng pambato ng Malaysia na si Ashwin Kaur. At marami ang mga nagtatanong ano nga ba ang nangyari dito sa candidate ng uh, Malaysia na kung saan is maraming award doon sa preliminary and then hindi man lang uh, napasali dito sa top twenty-four. At ito yung ating pag-uusapan at tatalakayin para sa vlog na ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At kung ang Pilipinas ay nanghinayang rin dito sa uh, award ni Tara Valencia na third runner-up, ay uh, marami po mga kapolitika ang nanghinayang, nagulat at nashock. Hindi makapaniwala dito sa pagka-unplace ni uh, Malaysia kasi kung inyong uh, matatandaan ay isa siya sa ating mga pinag-uusapan dito sa ating YouTube channel na may posibilidad at malaki ang kanyang potensyal dito sa Miss Supranational twenty twenty-five. Pero talaga nga namang ang buhay ay uh, puno ng surprises. Life is full of surprises. So itong nangyari kay Malaysia ay maihalin tulad natin doon kay uh, Celeste Cortesi na kung saan ay marami ang mga nagtatanong at palaisipan ang kanyang uh, pagkaligwak at uh, pagka-unplace dito sa uh, Miss Supranational twenty twenty-five, gayong siya ay isa sa mga frontrunner at meron siyang award doon sa Supra Model. So ano nga ba ang dahilan kung bakit naligwak itong si ano si Miss Malaysia? Well, napakaraming theory ang lumalabas ngayon dito sa mundo ng social media kung bakit hindi napasama sa top twenty-four itong si Malaysia. Unang-una mga kapolitika ay usap-usapan daw na ito ay may behavior. Okay? Yun ang number one. Kasi merong mga insider at mga usap-usapan dito mismo sa loob ng Miss Supranational Organization na, na kanilang naobserbahan ang behavior or attitude ni Miss Malaysia. So yun mga kapolitika ang number one. Ang number two naman is hindi daw palangiti itong si uh, Miss Malaysia kasi ang sabi ng iba, pag sa Miss Supranational kinakailangan na friendly yung iyong aura at kinakailangan na magaan yung iyong uh, yung atmosphere ng iyong personality. So yun ang lacking daw dito kay Miss Malaysia. So yun ang dalawang uh, reason kung bakit daw naligwak itong si Miss Malaysia kasi nakitaan naman natin doon na malaki ang kanyang potensyal, most especially nung rumampa siya dito sa ano sa Supra Model.
Pero wala na tayong magagawa mga kapolitika kung tayo ay nagulat dito sa placement ni uh, Brazil na siya ang nanalo, uh, where in fact is marami doon ang deserving, at ang sabi nga ng iba ay parang hindi na daw ngayon ano, hindi na ngayon basihan yung pagsagot sa Q and A kung sino yung magaling dahil meron na silang na pinpoint to begin with. Okay, so yun ang uh, masaklap na katotohanan kung kumbaga itong mga Q and A at yung mga finals night, final round, final competition ay for formality na lang. Okay? So yun mga kapolitika, at ano't ano pa man ang tunay na dahilan kung bakit naligwak itong si Malaysia, ay talagang masasabi natin na hindi pa siguro niya time or ganun talaga ang kanyang kapalaran. So yun mga kapolitika ang ating maging reaksyon at yung ating maging opinion, kasi tayo din naman in the first place ay uh, nakaka-relate dito, most especially nung nangyari kay Celeste Cortesi, mapapaisip ka lang what went wrong, ano ang mga nangyari. Okay? So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano sa tingin nyo ang pinaka main reason at pinakaugat kung bakit natalo itong si Miss Malaysia dito sa Miss Supranational? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.